Uy! Ang ginagawa mo dyan? Kuha tayo talong.
Harvest ng talong?
Oo!
Let's go! Ha-harvest ngayon si Kabago Vlog ng ating iuuwi na talong.
Naka-harvest na kami sa labas.
Oo. Sa, saan ka mag-harvest?
Nakasada.
Wala naman dyan.
Ang sabi ni Inang dito daw eh.
Hindi dyan. Mali.
Saan?
<laughs> Dito pala sa loob.
Puro manok dito guys.
Grabe. Ito ang buhay sa probinsya. Fresh na fresh na talong.
Ito, dami manok dito.
Ayan.
Wala man talong eh.
Sige, pasok ka dun sa loob. Wala. Ayan, dami.
Ah, ayun sa likod oh.
Ah, sa likod. Ah, lock mo na nga rin yan.
Push, push mo. Yun, nakita namin yung talong guys. Yun ang lalaki oh.
Yan.
Ito guys oh. Apply na yan boy.
Grabe, hitik ang bunga. Teka lang, ayan oh. Ang lalaki, boy.
Oh. Sabi nga ni Inang malalaki to.
Hello, oo nga, ito na ang galing. Samantalang sa... Kahit yung malalaki na lang, man, ang kunin mo.
Huwag na, lahat na nga yan eh. Pa, ito paano bigyan?
Dahan-dahan mo yung paghugot.
Apangat yung hugot niya no.
Ah, pangat ba? Ayan na.
Oo. Ano yun sa akin, hindi marunong oh. Tayo rito guys, oh, sil ano to, sili, pero hindi mangang yan.
Oh, siling green.
Siling green pero hindi mangang.
Yeah.
Ang ngata-ngata. Sabi ni Inang, ubusin na raw. Balik ko na yung sanga. Next time, magdadala tayo ng sili rito para may tanim sila mangang. Oh. Ano?
Dami niya. Oh.
Tama na yan, tara na.
Ah.
Ay po, haba, boy.
<laughs> Ito, pantorta natin.
Ayan, siling mangang, boy.
Asan?
Ayan, oh.
Asan?
Ayan, oh. Yun, oh. Mga tayo ilang piraso, boy. Mangang yan, sure ako. Batang sili, boy ako, eh. Uy, may angang na tayo, boy. Natago pala ni Inang yung mga...
Sa...
Uy.
Eh, kila ano to, di, dito niya tinatanim yan siguro, hindi niya alam. Oh, nine.
Angat. Ay, sus, kinuo.
Ikaw na.
Oh.
Ang dami namin na harvest. Meron pa doon.
Okay na, dito na. Oh, let's go, let's go, let's go.
Arigo.
Yung guys, oh, ang daming talong namin nakuha, no? Na-harvest, no? Uwi namin sa ano to.
Manila.
Manila, Manila. Okay, hanggang dito na yung vlog. One, two, three.